Say bye. Sabi mo, malamang. No, deserve.
Ah, ganun.
Ayaw niya sa'yo. Sabi. Ayaw na sa'yo. Oh, yeah. Say malamang. Malamang. Sige na. Ikaw na, love. Ah, bye-bye.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan! Talagang na hindi na inasahan ni Fyang, talagang nilaglag niya sa kanyang sarili. Kasama itong si Marcus kasi after ng kanilang gig sa Taguig ay nag-dinner sina Fyang at ang pamilya ni J M at uh, syempre ang pamilya ni Fyang ay nag-dinner na naman at nandoon ang very cute ng pamangkin ni J M na si Marcus sa live ni Fyang sa Instagram. Ito na nga si J M at si Marcus ang kanyang kasama. Ang cute lang nilang tatlo, napaka-close na ni Fyang sa pamangkin kapatid nanay ni J M. Parang matagal na silang nagkakakilala. Ito na nga nung patapos na si Fyang, natabi na ata si Fyang. At nasabi na dula si Fyang at sinabing ikaw na love at bigla niyang inoff ang kanyang live. Minsan talaga makiki- ang J M Fyang talaga ang magbubuko sa kani-kanilang mga sarili. O sino ang natuwa kasi may duet sila sa Taguig. At ito pa nga, marami na namang nagbabash kay Fyang, lalo na itong Jar Fyang kasi hindi sila na-mention. Sinabi lang ni Fyang nga thank you sa mga J M Fyang fans dyan at sa mga ibang taga-suporta nila. Baka magalit na naman kayo sa akin. Ayan na nga, may pabas pa itong Jar Fyang, hindi lang na-mention ay talagang galit na galit na naman kay Fyang sa Twitter. O diba? Nasaksihan nyo ba yon? So sana naman kung support nyo si Fyang, support nyo na lang kung sino ang magiging love team nila. Hindi na talagang gustong-gusto nyo talaga kayo yung masusunod kung sinong ila-love team. I-management na ang nag-decide. Kahit si Jari niya, walang paki, di ba? Hindi nga man lang nagla-like si Jari ng mga post ni Fyang, eh. Nahalata nyo ba? Talaga kasing hindi siya ang magiging ka-love team ni Fyang. Kaya chill-chill lang dyan sa iba na gustong-gusto talaga. Good vibes lang sabi ni Fyang. So yan ang po sa ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!